So magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Lance Abellon mula sa Laya Philippines. Isa po akong spoken word artist. At syempre maraming maraming salamat sa ReplayHaus for this opportunity to perform sa kanilang platform. And by the way, uh, since ako si Lance, so ipakilala ko muna ang Laya Philippines. Ang Laya Philippines po ay isang grupo ng mga spoken word artists at mga musiko na naitatag noong twenty seventeen. Uh, nagpe-perform kami sa iba't ibang mga venue sa Kamaynilaan at sa open mics. Yun, so we usually hold open mics around Metro Manila, Q C. At yun, ang layon namin ay makapag-provide ng safe spaces para sa mga tao and makapagbigay inspirasyon sa pamamagitan ng tula at musika at mula pa noon. At yun, so yun ang history ng Laya and yun, nabuo siya sa isang coffee shop sa Cubao na sa ato sa isarado ng venue na yun. But yun, so since the founder, uh, napakaraming mga challenges ang encounter. At isa na doon syempre yung pagsisimula, no, ng isang grupo. Pero ganun talaga, no, when you're surrounded with great people and good people, everything else will follow. So ngayon, uh, magtatanghal ako ng tatlong maiikling tula ngayong araw na to. Ang unang tula ay naisulat ko nung June of twenty eighteen. Um, literal na umuulan sa labas nung nasulat ko yung tulang ito. At para to sa lahat ng mga taong naghahanap ng kaibigan sa oras ng kagipitan, ang pamagat ng tulang ito ay Kapag Sumapit ang Tag-ulan. Kapag sumapit ang tag-ulan, hayaang ang aking mga bisig ang maging kanlungan mo. Asahan mo, ako ang tahanang magsisilbing silungan mo kapag nagsimulang manalasa ang mga bagyo. At sa iyong pananatili ay makakatagpo ka ng mainit na yakap na alam ko na matagal mo nang inaasahan buhat sa mga taong nakapaligid sa iyo at oo, ramdam ko na matagal mo nang hinihintay ang pagtila at pagtahan ng sarili mong tag-ulan dahil sa mga sugat at galos na iyong natamo buhat nung ikaw ay masaktan magmula nung hindi mo na maramdaman ang haplos ng tag-araw na pumapanaw ng panlalamig ang pagtatagpo ng araw at ng kalangitan na nakapagbibigay sa iyo ng kilig. Kaya kapag sumapit ang tag-ulan, hawakan mo ang aking mga kamay, sasamahan kita sa iyong paglalakad na kahit humampas man ang malakas na pag-ihip ng hangin ay hindi ka na matatangay dahil sa mga kamay ko. Ang mga kamay kong handang umakap sa mga bisig mo na kapag masyado ng maingay ang mga ugong ng panghusga na paulit-ulit na pinapakawalan ng mundo, ay handang-handa akong ibigay ang pagtanggap at paglingap na hinahangad mo. Kaya halika, sabay natin tahakin itong daan. Huwag mong alalahanin ang bawat pagpatak ng ulan dahil ako ang magsisilbi mong payong susukob sa'yo upang hindi ka na muling makaramdam ng pag-iisa at ng kalungkutan. At kapag sa sandaling sumapit na ang tag-araw o kahit dumating pang muli ang tag-ulan, makakaasa ka. Hindi na ako kailanman lilisan pa.
Hayaan mong ako ang iyong maging tala at gabay sa landas ng ligaya at paglaya na nais mong patunguhan. So yan ang aking first poem na pinamagatang Kapag Sumapit ang Tag-ulan. So nagsimula ang aking karera sa spoken word noong twenty sixteen, no? Uh, nagsimula lang siya siguro sa isang open mic sa Intramuros. At yon, yun yung product nung tula na yon, uh, yun yung pinakaunang tulang na isulat ko. At syempre, nagpapasalamat tayo sa Diyos na binigyan tayo ng ganong klaseng platform para maipahayag yung mga gusto nating sabihin. At syempre, uh, itong pangalawang tula na bibigkasin ko ay para sa lahat ng mga taong nagmamahal. Um, kahit sa kaibigan, kakilala, aso, ano pa mang bagay na minamahal natin sa buhay. Na basically, sasagutin ng tulang to ang isang tanong. Ano ba ang nagagawa ng pag-ibig sa isang tao? So, pamagat ng tulang ito ay ganito ang nagagawa ng pag-ibig. Ganito ang nagagawa ng pag-ibig. Magsisimula sa pagtatanong ng pangalan, sa paglikha ng pagkakaibigan at kalaunan, nakapagpapatuloy ang puso na bitbit ang katotohanan ang akalang ilusyon na sa oras na mapana ng pagkakataon ang damdamin ay napapalitan ito ng katotohanan. Ang dating pagtulog ng maaga ay nagiging pagtulog sa dis oras ng gabi na hindi na mahintay ang isang panibagong bukang liwayway para makapagpalitan muli ng mga pahapyaw na kilig at kapag magkapiling. Hindi mapaghihiwalay ng unos, ng karamdaman at ng trahedya. Ang isa't isa ang nagsisilbing sandalan at kalasag. Sapagkat hindi lamang sa papel iniuugat ang pagsuyo, kundi sa pangakong binitiwan sa harapan na madla at may likha at oo, ganito ang nagagawa ng pag-ibig. Iiwanan ang tipak ng pagkawasak buhat sa nakaraan at ang mga tipak na maaari pang buuin ay sisikaping buuing muli. Na ipapangako sa sarili na lagit laging magmamahal hanggang huli. So yan ang aking pangalawang tula na pinamagatang ganito ang nagagawa ng pag-ibig. So syempre, uh, bago ko po itanghal ang huling tula para sa performance na ito, uh, gusto ko munang pasalamatan ang ReplayHaus sa pagbibigay ng pagkakataon sa katulad naming mga artists na makapagtanghal ng aming mga pyesa. At nga pala, bago ko rin itanghal ang panghuling tula, no, for this set, uh, gusto ko pong imbitahan ang bawat isa sa paparating naming anniversary show na pinamagatang Pasundayag, The Laya Arts Fest twenty twenty-five. Ito po ay gaganapin sa Intramuros. Uh, makakasaksi kayo ng mga workshops. May workshops on creative writing, spoken word, songwriting, mobile filmmaking, at stage management and production. Ang maganda po nito ay libreng-libre po ito at bukas na bukas sa publiko. So sana po ay makita pa namin kayo sa aming ikawalong taon at Ang huling tula na ibibigkas ko for this performance, for this set, ay isang tula ng pagpapatuloy. Nasulat ko po ito noong January one, twenty twenty-four. So meron po kasi akong tradisyon sa sarili ko na whenever a new year is coming ay nagsusulat ako ng mga tula na may kinalaman sa pagsisimula. At nasulat ko ang tulang ito alas diyes ng umaga, January one, twenty twenty-four. So nasa Spotify na rin po ito, by the way. Ang pamagat po ng tulang ito ay Walong Bagay. Walong bagay sa pagpapatuloy. Una, mahalaga na marapat tayong magtanim. Magtanim ng sigya at ng pag-asa sa bawat taong ating nakakasalamuha sapagkat kanilang hinihintay na masilayan ang iyong apoy at alab na napapanatili mong buhay. Pangalawa, kung akala mong walang nakakakita ng iyong mga pagsusumikap na pagbutihan ng mga bagay na iyong ginagawa ay nagkakamali ka. Ipako ang paningin hindi sa kung alin ang nawawala bagkus sa kung alin ang nariyan pa. Pangatlo, bawat pagkakataong makapag-iwan ng mga magagandang mga alaala at alaala ay marapat na gawin kasama ng iyong mga minamahal para matutuhan rin nilang malaman ang kahalagahan ng pag-iiwan ng kanilang bakas sa mundong kanilang ginagalawan. Pang-apat, marahil may mga tao sa iyong kapaligiran ang hindi umaayon sa iyong mga nais at kagustuhan, subalit ang mahalaga ay matutuhang balikan ang iyong mga paano, ano, bakit at saan. Panglima, hindi mo man kadalasang maunawaan kung bakit na mahirap na mga pagsubok ang iyong pinagdaraanan, hindi ito para ikaw ay ibaba at maiwanan, kundi ikaw ay panatilihin maging hitik at hinog sa bawat karanasan. Pang-anim, hindi man nating kadalasang maamin na hindi sa lahat ng oras tayo ay nasa tamang daan. Subalit lagit laging mayroong mga taong aakay sa atin pabalik sa kung ano ba ang ating sinimulan. Pampito sa listahan ng mga bagay na nabanggit ko, marahil ikaw ngayon ay pagod, nawawala, hindi alam ang pupuntahan, hindi alam ang patutunguhan. Kung gayon man, pahintulutan ang sarili na pansamantalang huminto, huminga, damhin ang kapayapaan na tanging ang buhay lamang at Maykapal ang siyang makapagbibigay at higit sa lahat. Pangwalo, na sa oras na handa na ang iyong puso na muling lumaban at makibaka, ang kalawakan ay magbubunyi sa muli mong pagsisimula. So muli po ako po si Lance Abellon, isa pong spoken word artist mula sa Laya Philippines. Muli po, iniimbitahan po namin kayo sa aming paparating na ikawalong taon sa Laya Philippines sa pinamagatang Pasundayag. It's the Laya Arts Fest twenty twenty-five. Gaganapin po ito this coming August thirty sa Centro de Turismo sa Intramuros at libreng-libre po ito at bukas po para sa lahat. ReplayHaus, maraming maraming salamat po. Magandang araw.